Before, ang D S W D merong um, programa para dun sa mga homeless families, no? May, ma- may mga nakatira sa ilalim ng mga tulay, mga nakatira po sa kariton. Kung aking maaalala, nilalaanan po ng hanggang apat na libo piso na pangrenta sa bahay o kwarto yung mga homeless families. Tuloy-tuloy po ba yung programa na yon? Ano, ano, ano po ang programa for the homeless?
Well, uh, well, tama po yun, but then nakita natin na hindi po ito, sabihin na natin, sustainable.
Okay.
Hindi ito sustainable dahil uh, we have to understand, ma'am, na we have to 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 really check on the complexity ng mga homeless natin.
Mm-mm.
For once, ano po, ako po ilang beses na sumama dun sa Oplan Pag-abot. That's the new program of the D S W D, specially designed to address the issue of uh, families and individuals in street situation. But then, more often than not, yung ating nakakausap, ma'am, doon ay una, meron hong ari-arian sa probinsya, nagbaka sakali lang, ayaw nang marumihan yung kamay, ayaw nang magsaka, ayaw nang mabilad sa arawan, pumunta ng
Mm.
Mm-mm.
Metro Manila in the hopes of uh, a better life.
Mm.
But then, it didn't work out that way. Bakit po? Kasi yung skills nila ay sabihin na natin pang farming. Ano po? Sabihin na natin pang fishery. Ano po? Ah, well, wala naman po halos yan dito sa Maynila kasi alam naman natin na iba yung mga skill sets na hinihingi. So, hanggang yung inaasahan na nila na sabihin na natin greener pasture sa Metro Manila, hindi gano'n na nangyari, hindi na makarenta ng bahay hanggang nagpunta na lang sa kalsada.
Hindi nangyari. Mm.
Oo.
Mm.
So, yan po yung isa. Yung iba naman, uh, walang ibang hanap buhay, na taga Metro Manila na rin talaga, ano, uh, easy money, pumunta sa kalsada. Ano po?
Mani- malimos, oo.
So, yan po yung mga ina-address natin.
Mm.
But with the Oplan Pag-abot program po ng D S W D, ano po, uh, talagang kinakausap natin, hindi na po yung kagaya dati. Ilalagay, pag nakuha, pag nakita ka, dampot, lagay sa van na puti ng D S W D kasi puti po yung van natin, ano?
Mm.
So, tapos, ilalagay sa temporary shelter. Tapos mga after a week, bibigyan nga po ng band-aid solution. After a week, a month, ano po, o maybe six months kung sinuswerte, balik na naman po sa kalsada.
Balik na naman.
Oo.
But, but then, with the Oplan Pag-abot, ano po, kasama na natin ang Metro Manila Council para po sa pagdo-double check at pagbibigay ng intervention sa ating mga kababayan. At ini-endorse na po natin sila kung hindi man sila taga Metro Manila sa kanilang mga probinsya.
Mm.
Kinukuha na natin ang biometrics para mabigyan ng identification. The first step para makapag-avail po ng mga programa na national government, binibigyan natin sila ng identity o pagkakakilanlan. Kumbaga, kung wala ka man lang pagkakakilanlan, tao ka na ngayon. May ito ka na.
Hmm.
Ano po, ito po yung patunay. And then yung mga interventions po natin, ma'am, can we just imagine the intervention that the national government is giving through the D S W D?
Oo.
It's either bigyan ka namin ng Sustainable Livelihood Program.
Hmm.
Pang negosyo po yan, startup capital, maliit, sabihin na natin fifteen thousand, but Sabi nga nila, we have to start from somewhere, ano? Uh, and then, pwede kang tulungan sa paghahanap ng trabaho mo under the S L F P.
Hmm.
Ano po? Uh, and then, i-endorse ka pa sa iyong mga L G Us, kung sa probinsya or dito sa Metro Manila, para tulungan ka rin ng L G U mo. Ano po?
Hmm.
So, alam naman natin na uh, walang may gustong manatili, tumira sa kalsada, maghanap buhay sa kalsada. Ano po?
Mm.
And then, with this Oplan Pag-abot, the national government, ano, through the D S W D under the leadership of Secretary Rex Gatchalian, is providing dito nga po sa mga nasa lansangan, ano, an enabling environment of opportunities naman po. So, I, I mean, sana naman tanggapin nila, uh, tulungan nila kami, sumama sa amin, nang sa ganun, maayos natin, wala sila sa lansangan for the very reason na ayaw po nating masagasaan sila dyan, mag-cause ng aksidente, yung mga bata ay hindi makapag-aral, ano, o
Hmm.
Mm.
masaktan dahil doon sa inaakala nilang easy money sa lansangan.
Okey, she was talking, Ali mentioned yung mga homeless. Ako naman yung mga nanlilimos. Yung mga nanlilimos ba, <clears throat> kunyari po napatunayan na nanlilimos ka tapos kasama ka ba sa four Ps, ah, is that parang a violation or may mga gano'n pa rin dahil kailangan pong i kumbaga dagdagan yung kanilang natatanggap na four Ps, hindi sapat, pero kumbaga yung ano na lang nila ay malimos. Pwede ba ho yun? Ay, ano ang polisiya po ninyo?
Well, supposedly po kasi, well, well, supposedly po kasi, uh, well, uh, sa akin pong experience, ano, isang taong mahigit na rin po tayo sa D S W D.
Opo. Mm.
Well, when it comes to four P's talaga, ang ginagawa po namin sa mga four P's beneficiaries natin, talaga we empower them. Ano po, let's either magtrabaho, magnegosyo, ano po, uh, maghanap ng pagkakakitaan, pero hindi po dun sa paglala sa lansangan.
Hmm. Yeah.
Kasi nakatatanggap ka na nga ng assistance from the national government, eh, teka, bakit kailangan mo pang mamalimos?
Hmm.
Ano po, eh, ang kailangan mo ay tulungan niyo yung mga anak mo makapag-aral, it's either to negosyo nga, to, to, to trabaho.
Mm.
But then, para po sa ating mga namamalimos, ano, we're not saying the four P's beneficiaries po yung nandyan, ano, but then in general, ano po, well, it is the task of, of course, your uh, D S W D to help them, and of course, the local government.
Yeah. Oo.
Sa under the local government po kasi, yung safety, peace and order, ano, and security ng ating mga lansangan ay nasa mga L G U po natin. Katulong po nila ang D S W D. Well, papaalala lang po natin sa ating mga kababayan, ano, na yung paglilimos, yung pagpapalimos ay labag po sa batas. We have this uh, anti-mendicancy law na maaari kayong ma-fine, maaari kayong makulong pa, ano, dahil sa pagpapalimos.
Mm.
Ano po? But then, ang pinakamaganda ho kasi rito, hindi ho natin pinagdaramot kung ano man yung blessing na meron tayo. Lahat naman ho tayo gustong tumulong. Ang gusto lang natin sa proper venue nating dalhin. Una, kung may foundation po ang Net twenty-five, pwede po natin itulong doon. Uh, at least targeted yung pupuntahan. Yung mga iba pang N G Os, ano, yung mga private uh, na, na, na entity na pwede nating idaan doon na may targeted na.
<coughs> Hmm.
At syempre sa D S W D or sa mga local social welfare and development office para tama na po. Kasi uh, Uh, tandaan po natin that the, the D S W D Secretary uh, also made a statement saying that uh, we're looking into the possibility ng ibang namamalimos ay naabuso o nagagamit ng ilang mga enterprising individuals o mga sindikato. Ano po? So alam naman natin yung hard-earned money natin na uh, very pure ang intention na itulong. Eh baka ang nakikinabang lang po dyan ay mga sindikato.
Sindikato,
Oo
Eh, this,
oo.
nga.
this, that's another issue na, na to preempt po yung ating pakikipag-ugnayan sa Interagency Task Force Against Human Trafficking o I A C A T, ano, but then ginagawa na po natin ng paraan yan.
Hmm.
But then, yun nga lang po yung amin.
Oo.
Uh, the, the very reason kaya bakit ayaw po natin may nagpapalimos at nagla, naglilimos, kasi we encourage yung ating mga kababayan na teka, easy money pa rin pala.
Mm.
Ano po,
Yes, oo.
Oo. Meron talaga ayaw na magtrabaho, gusto mamalimos na lang.
pero let, let us all